Oh. <laughs> Nice. So guys, nandito kami sa may Halfway Cafe. Malapit to sa amin. Galing kami ng town kasi nagpa-charge ako ng phone ko doon sa kaibigan namin doon sa may town ng Dauin. And tapos, nag-commute lang kami ni Yuri. Dito kami sa Halfway Cafe nagpa-drop. Kasi mamaya na kami uwi kasi si Yuri nag-request na mag-playground daw siya. So ayan, nag-playground na ang bata. And finally guys, wala nang ulan. Ang hangin, hindi na rin malakas yung hangin. And kanina, nakapag-video call kami ni Dimitri. Natawagan namin si Dimitri kanina sa bahay ng kaibigan namin dyan sa lungsod. And patungo daw sila ng Baguio. Nagda-drive sila papuntang Baguio. Kasi yung plano sana nila, dumating na pala sila sa Batangas kahapon ng gabi. Tapos plano sana nilang mag-scuba diving sa Batangas. Kaso masama ang panahon. So punta na lang daw sila ng Baguio kasi parang walang bagyo sa Baguio. <laughs> So doon na lang sila and then after that balik sila ng Manila para kunin yung bagong passport ni Eugene, tapos yung aso namin, tapos balik na sila dito. I think one day, one day, one night lang sila sa Baguio. Si Eugene kasi hindi pa nakapunta ng Baguio. Actually, sabi ko kay Dimitri, pag pumunta sila ng Baguio, bumili siya sana ng strawberries. Tapos lagay lang niya sa ice box ba. Tapos on the way here, bili-bili lang siya ng ice <laughs> para hindi masira. I don't know if bibili siya. And hopefully pag nakabili siya, makarating pa dito kasi sobrang gustong gusto ni Yuri ang strawberry. Yuri, careful. Na. Yan si Yuri, nakabili ng laruan.
My job.
Go down. Walang, yan, gusto ni Yuri maglaro dito. Lapit na to sa amin. Mga 5 minutes drive lang. Kama magsasakay kami mamaya ng bao-bao. Commute lang kami. Ayun o, bao-bao, ganyan. Na <laughs> may nag ano kasi dito ng bao-bao. Every day may biyahe. Nag-order ako ng bolognese kasi mag-snacks kami ni Yuri. Medyo nagutom ako. Bolognese at mango shake. <laughs> Hi! Finally, wala na ding ulan. Finally, salamat Lord.
Mama, can I sleep here?
Sana bumalik na yung kuryente namin. Yeah, you can hear. Sana bumalik na yung kuryente namin, Lord. Kasi dito, ito, malapit na lang to sa amin. Meron na silang kuryente kahapon pa. Tapos kami wala pang kuryente. Baka pag uwi namin ngayon ng bahay, may kuryente na.
<laughs> They're fighting! They're fighting! That's what is his ability.
Ali na, Yuri. Eat na ta. Busy kayo si Yuri, oy.
You come to work! Okay!
Busy si Yuri, Jude.
You deserve. Whoa, be careful!
Okay, Mama will
I suffered it.
eat ahead. Eh, sobrang nag-enjoy si Yuri dyan sa trampoline. May kalaro siyang bata.
No!
You don't want to eat yet?
You're not getting us. Whoa! Be careful! Start me.
<laughs> They scared you. It's okay, you're just playing. <laughs> Are you tired? Careful.
No.
Don't run so fast. You
Oh, you go, baby. No, you go, baby. The toys. You can break it.
careful.
I getting out my toys.
It's okay, we're gonna take it back.
Catch me all you want. Run!
Let's go home na.
Yeah.
Okay, can you ask Kuya your toy? You say, "Kuya, can I get my toy? We need to go home already."
Later, there I borrow it.
No, nabali na. Hi, salamat.
My baby.
Meron na kaming kuryente. Kakarating lang namin ni Yuri sa bahay.
What up now?
Ayan.
Now.
Meron ng kuryente.
Ang candy, kuya.
You give candy to Kuya.
Puro na.
Hurot na? Ay, ay. Yay! May kuryente na kami. Pero yung tubig namin, hindi pa rin bumalik. Tubig na lang ang kulang.
At ayan, wala na ring ulan guys. Wala na ring hangin dito. Although, doon sa may bundok, doon sa taas, ano pa rin. Ito yung mga na-harvest ko kahapon na ano oh, mga gulay sa aking garden. Yung iba, binigay ko na kina Lenlen. Kasi, ano, ang dami. Oh. Hindi naman namin ito mauubos ni Yuri. Mga pipino. Pipino. Ampalaya. At saka, yung mga ganito binigay ko sa aming kapitbahay, ang dami. Ang dami ko kasing na-harvest na patola. Yung dalawang pipino binigay ko kay Ikot para makain nila kasi meron pa ako dito. Bukas ko na ito lulutuin. Breakfast ang ampalaya. Lagyan natin ng itlog bukas. <laughs>
Look, Mama. Look, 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 Mama. Look, look my picture.
Yeah.
Bye.
Be, kuwasan akong tanom, be. Ipa tindog na, nangaguba. Nangatumba yung mga tanim ko dito.
No, it's push kuya.
Okay, go.
Wait, wait.
Slowly lang, not too fast.
Okay.
Go.
Mama.
Na! Ulan na naman! Ay, you're inside na. It's gonna be dark soon and it's raining. Where is your shirt? You took off your shirt again? It's raining again here. But at least we have electricity now. Our electricity is back. So it's not gonna be dark anymore. And it's just raining and no more strong wind. What are you eating?
Kasha.
Kasha.
Hi everyone! Magandang araw! Umuulan na naman. Kagabi umulan ng malakas at humangin din ng malakas. And si Dimitri, sabi niya nakarating na sila ng Baguio pero babalik sila ulit ng Manila ngayong tanghali. Sabi ko sa kanya bumili siya ng strawberry jam kung hindi man siya makabili ng fresh na strawberries. Yung strawberry jam na lang. Kasi nung last time na nagpunta kami sa Baguio, bumili ako ng one jar ng <laughs> strawberry jam pero na ano siya, hindi ko nadala kasi nakalimutan ko, nilagay ko sa aking hand carry bag. So, bawal yun. Nalagay ko dun sa aking <laughs> hand carry bag. So, ayun, nagpabili ako ulit kay Dimitri. And, buti na lang, ano lang yun, 50 pesos lang yun. Hindi nasayang. Ay, nasayang siya, pero at least 50 pesos lang. And, nag-breakfast kami ni Yuri dito. Breakfast namin ay oatmeal. Oatmeal at saka mamaya magluluto ako ng ampalaya. At yung ibang gulay lulutuin ko. At meron din kaming chicken adobo dito. And yung bola-bola yesterday na hindi pa namin nakain, nilagay ko sa ref kasi bumalik naman na yung kuryente namin. So, nilagay ko na sa ref para makain namin in the next days pa. Pwede namin yun isali sa ano, sa patola, di ba? Sabaw and then patola. So, yung garden ko, hindi ko pa napuntahan, hindi ko pa naayos. Naayos. Mamaya ko na ayusin yun pag wala na talagang bagyo. Kasi mayroon pa palang another bagyo na naman. I think third one na siya, yung Helen na pumasok yata kagabi sa PAR. And dun pa nagsimula sa ano, Northern Luzon. <laughs> Nandun sila Dimitri sa Baguio. Tumakas nga sila sa ano, sa typhoon sa Batangas or sa somewhere in Luzon, in Manila. Pero pagdating nilang Baguio, dun pala nag-start yung another bagyo na naman. How are you, Yuri? Did you sleep well last night?
And Bagtai.
No, don't say that. Where did you learn that?
Junior.
Junior.
Bagtai.
You learned that from Kuya, yeah? You learned so many bad words from Kuya. Don't repeat what they say.
And then
That's not nice.
And yeah, and be Kuya Huduk.
<laughs> Si Yuri, daming natutunan ng mga bad words sa mga kalaro niyang bata dito. Mga kuya niya.
Mama.
Lagi ko siyang inaano, sinasabihan na wag magsalita ng mga ganon kasi hindi magandang pakinggan. Sinabihan ko na din yung mga bata na wag magsalita ng ganyan, lalo na nandyan si Yuri sa harap. Oh, nawala na naman yung ulan. Simula na kaming maglinis dito kasi wala nang ulan.
Ulan, Mama, ulan.
No. Finish your food there. Nagla-lunch kami ni Yuri. At yung mga aso nagla-lunch din. Yan oh, lunch namin ni Yuri. Pareho lang kami ng pagkain ng aming <laughs> mga doggies. Chicken adobo.
Papa.
Ulit.
Oh, the Papa.
Say, Papa, I have a new toy, Papa.
Papa, I have a new toy.
Show Papa.
Like a random bundle. Falling down.
Oh. Magandang tanghali, everyone. Ah, hapon na pala. <laughs> Mga alas 2 na. Ayan, wala nang ulan at uminit na, guys. Yay! Finally! Nakapaglaba ako ng kaunti dyan, oh. Kanina, naglaba ako gamit yung tubig ulan. Kasi wala pa rin kaming tubig. Ewan ko, bakit wala pa rin kaming tubig. Siguro, inaayos pa yung source namin doon. I am here! Dito, nalinisan na rin ng asawa ni Lenlen dito. Pero hindi pa siya tapos maglinis sa labas. Ayan, medyo mainit na. Ang dami pang linisin dito sa front ng aming bahay. Yung garden ko, kailangan ko pang ayusin. Siguro mamayang mga alas 4 na yun. Pag hindi na mainit masyado. What? Yuri. Mag-change kami ng bed sheets ni Yuri kasi sobrang dumi na. <laughs> Ayan, tapos na kaming mag-change ng aming bedsheet. At yan si Yuri. Nagbabasa siya ng kanyang libro. Sige na, let's read na. Let's read. Like this. Na. On the bed, on the bed. On the bed. Not on the floor. <laughs> Only on the bed. Magandang hapon, everyone. Ayan, naayos na ng asawa ni Lenlen. Naayos na ni Ikot itong aming ano, natumba na bakod dito. Inayos niya kaninang umaga. Tapos pinalinisan ko sa kanya yung dito sa likuran. Diyan. Tapos dito sa manukan din namin. Ay, manukan. <laughs> Dito sa chicken coop. Taas na kaayo, no? Yung mga manok namin ditong dalawa. Dalawa lang ang manok namin. Hindi pa ako nakabili ng additional na manok. Bukas, papalinisan ko dito, patrim ko dito kay Ikot. Dito sa loob ng aming bakod. Kasi grabe, sobrang, sobrang ano na, haba na ng mga damo. Punta tayo sa garden. Yung si Yuri at saka si anak ni Lenlen. Dito man eh, iable. Be, hawa sa atras. Atras, abante. <sighs> Kailangan na din i-trim dito, oh. Grabe yung damo. Dito, na-trim ko nung before bumagyo. Ang aking pipino, wala na talaga. I think hindi na 'to mabubuhay. At ang dami na din kagat na kagat yung dahon. Magtatanim na lang ako ulit. Di bale na, madami na naman akong na-harvest dyan. Pero yung ano ko, tawag nito, patola. Patuloy naman na namumunga. At ay yung mga ampalaya. Kaso, medyo ano na sila. Parang mamamatay <laughs> yung dahon ng patola. Kasi dahil sa lakas ng hangin nung bumagyo. Ito, kailangan ko 'tong iayusin. Iayusin ko 'tong dito, mga ibang tanim dito na natumba. Yan, bubunutin ko na yan. Wala na yan. Pakain natin sa manok yan.
Ako lang, ako
Ayaw, ayaw.
Ikaw. Wait.
Yan guys, naayos ko na dito yung mga talong at saka sili. Tapos nalinisan ko na rin dito. Magtatanim ako ng ibang mga gulay dito. Meron, actually merong mga pakchoy dyan. Lipat ko yung ibang pakchoy na galing doon sa bed na yon dito para maisa lang sila. Tapos may tumubo pala na kamatis dyan. So hindi ko na lang tinanggal. Nilinisan ko lang dito para makapagtanim ako ng ibang mga gulay. Tapos yung mga cabbage na kinain ng uod, tinanggal ko na. At saka yung aking mga tawag dito, beetroot. Yan, ito may bunga. Ito lang ang <laughs> pinakamalaki na bunga. Sobrang liit. Pero ito yung pinakamalaki na bunga <laughs> na nakuha ko. Actually, kinain din ng mga uod yung dahon nila. So, ito yung mga army worms na sumira din sa aking mga cabbage. Magtatanim na lang ako ulit ng cabbage kasi parang wala na naman wala nang army worms ngayon. Wala na sila, hindi na season ng army worms. So, magtatanim ulit ako ng cabbage at saka mga beetroot. Bigay ko na lang to sa aming mga manok. Patuka. Tapos itong carrots, nag-iisang carrots na natira. Kunin ko na to para makapagtanim din ako dito ng ibang mga gulay. Kasi parang wala na naman to. Na, ang liit. <laughs> Puro ano, wala. Ang liit nila. Pakain ko na lang to sa mga manok. Mga dahon at saka yung ano nila. Bunga ay bunga. Anong tawag dyan? Tapos dito may natira na mga pakchoy. Lilipat ko yung mga pakchoy doon sa bed na yun para isang garden bed lang sila. Yan ang kamatis. Dito, natanim ko na rin ang mga pakchoy. Mga pakchoy pala yan, hindi pala yan pechay.
Dito naman ang mga pipino ay bukas ko na aayusin to dito. Oh, ang daming tumubo na marakuya. Ah, ano yun sa marakuya? Passion fruit. Kasi may tinapon akong buto dyan ng mga passion fruit. Ayan, tumubo ang dami. <laughs> Ang galing. Ayan, dyan na lang yung mga passion fruit. Gagawa ako ulit ng trellis doon sa isang garden, isa sa mga garden bed doon, at doon ko itatanim yung mga pipino. Dami ng sili dito guys. Harvest ko na itong iba. Kasi may isa nang nalaglag dyan na hinog na siya. Di ko napansin. Harvest ko na to. Sarap to sa mga tinola. Sa, ano tawag dyan? Paksiw. Sarap to ilagay sa paksiw. Kahit ano. Sarap tong ganitong sili. Pwede din to mag-dynamite. Ah, kasi maliliit to. Maliliit tong aking mga sili. Ewan ko, siling haba to or ano tong sili na to. Dito may malalaki kaunti. Yan. Tama na yan, mga sili. Yan ang kamay ng isang hardinera. <laughs> May nakuha akong dalawang kamatis kasi nalaglag sila. Ewan ko baka nalaglag. Anong nangyari sa kalabasa? Nagyelo ang mga dahon nung laging umulan. Asa na yung may bunga dito? Meron na akong nakitang malaking bunga dito last time. Ito siguro tinabunan ng asawa ni Lenlen. Asa na yun? Ah, ito. Sana lumaki yan. Ay, sayang ang kalabasa, nagyelo ang mga dahon. Sa sobrang ulan siguro.
Dito ang mga Baguio beans. Let's check. Oh, ayan ang mga Baguio beans. Mga Baguio beans. Ito mga Baguio beans. Yan yung pomelo namin, oh. Galing Davao na pomelo yan. Ang ganda ng tubo niya dito sa aming lupa. Dito pala, sinimulan ko ng palinisan dito sa asawa ni Lenlen. Kay Ikot. Kasi, yun oh, grabe yung tubo ng mga damo. Ang bilis. Ayan, nakapaglinis na siya dito banda. Tapos, doon na lang. Pag ganun, doon sa may chicken coop, yan sa may garden ko malapit, tsaka doon sa may likuran ng bahay namin. Tulog na ang mga chicken. You sleeping, guys? Okay, you can eat that tomorrow.